Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Patay ang isang lalaki matapos makuryente sa Bugallon, Pangasinan. Chris, ano ang detalye ng mga pangyayari?
Connie, tumutulong ang biktima sa kanyang kasama ng makuryente. Ayon sa mga otoridad, nagdidiskarga noon ng mga bakal na poste ng solar lights ang biktima at kanyang kasama gamit ang isang crane sa barangay Poblacion. Hinahawakan ng biktima ang mga bakal na poste nang aksidenteng sumabit ang crane sa isang high-tension wire. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Nagpapagaling naman ang kasama niyang nakuryente rin.
Balita sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Tinangay ng rumaragasang tubig ang isang tulay sa Manay, Davao Oriental. Cecil, may naiulat bang nasaktan sa insidente?
Raffy, mabuti na lang at hindi pa nakalapit sa tulay ang mga residenteng tatawid sana roon. Sa kuha ng uploader, tila nilamon ng kulay putik na agos ng tubig ang footbridge sa Barangay Taukanga. Wala nang nagawa ang mga residente kundi pagmasdan ang pagtangay sa tulay. Kaya ang mga residente humahanap muna ng ibang madaraanan para makapunta sa kabilang bahagi ng bayan. Tumaas ang tubig sa ilog dahil sa pagbaha sa lugar. Nakaranas din ng pagbaha sa iba't ibang bahagi ng Davao City. Sa Barangay Mintal, tumirik ang ilang sasakyan. Pinasok naman ng tubig ang ilang bahay at gusali, kabilang ang isang halfway house na para sa mga pasyente sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Sa Bacong Negros Oriental naman, sinira ng baha ang tubo ng tubig sa Barangay Liptong sa bayan ng Bacong. Problemado tuloy ang mga residente dahil apektado ng pagkasira ng tubo ang supply ng kanilang inuming tubig. Sa Barangay Santa Cruz Viejo sa Tanjay City, na-stranded ang ilang motorista sa spillway matapos umapaw ang tubig mula sa Nagsala River dahil sa pag-ulan. Walang naiulat na pinsala dahil sa baha. Ayon sa PAGASA, low pressure area ang sanhi ng pag-ulan sa Negros Island. Pinaghahanap ang isang lalaking nagpakilala umanong N B I agent para mambiktima sa investment scam sa Iligan City. Base sa reklamo ng Amerikanong complainant, hinikayat siyang mag-invest sa isang agricultural product ng suspect. Pero scam daw pala ito. Nakipagkita pa raw siya ng isang beses sa suspect na may kasamang mga armadong lalaki. Kinumpirma naman ng ilang witness na nakikita nila ang lalaki na may suot na uniforme at badge ng N B I. Ayon sa N B I Iligan District Office, hindi nila lehitimong tauhan ang lalaki o ng anumang uniform service. Patuloy pa siyang tinutugis, pati ang kanyang mga kasama. Mahaharap ang lalaki sa reklamong paglabag sa Article one seventy-seven ng Revised Penal Code o Usurpation of Authority. Sinusubukan pa naming kunan ng pahayag ang biktima.
Dead on arrival sa ospital ang isang binatilyo matapos tamaan umano ng kidlat sa Tigbauan, Iloilo. Kwento ng isa sa mga kasama ng katorse anyos na biktima, nag-aani sila noon ng palay nang bigla raw bumuhos ang malakas na ulan. Bagaman sumilong sila sa kubo, pito sa kanila ang tinamaan daw ng kidlat. Ayon sa pulisya, dalawa sa mga sugatan ang naiwan sa ospital. Payo ng PAGASA, maghanap ng masisilungan at iwasang lumabas kapag kumikidlat.
Ninakaw ang kalis ng isang simbahan sa Bugallon dito sa Pangasinan. Kwento ng sakristan master ng Saint Andrew the Apostle Parish Church, nagtaka siya nang madiskubreng wala ang kalis mula sa kinalalagyan nito sa likod ng altar. Posibleng dumaan umano sa gilid na pinto ng simbahan ang kumuha ng kalis dahil hindi raw iyon isinasara sa hapon. Personal na pagmamayari rin daw ng kanilang kura paroko ang kalis at nagkakahalaga ng humigit kumulang apatnapung libong piso. Nag-iimbestiga na ang Bugallon Police kaugnay sa insidente.